Hello po sa inyong lahat. Nako, exciting to. Ilang araw na lang uuwi na tayo. So hinihintay ko lang si Kitty Chang dito at itong regalo sa atin ng I P S Corporation na isang kahon ng noodles ay ilalagay muna namin sa, sa isang locker dito. Yon. Ngayon, nako, dahil tayo pauwi na nga, kailangan natin magbigay ng ilang mga pasalubong sa kamag-anak at mga kaibigan. Tayo mamimili na ngayon. So meron tayong challenge. Nako, isang lapad challenge para sa ating mga pasalubong. Ah, anong mabibili ng isang lapad ko? Charang! Ah, ah, ayan. <laughs> Ilan kaya ang mabibili nito? Let's go! Ayan na, okay. So nakapag ano ka na, nakapaghulog ka. Ang smile talaga, oh. Huwag nakaharap sa camera, pero nakatalikod naman sa camera, suplada. <laughs> Okay, so pupunta na tayo dun sa locker.
Oo.
At ilalagay na natin ang aking mahiwagang kahon.
Cup ramen.
Charang! Ayan, so, ikot-ikot kami, naghanap kami ng laka. Kasi hindi ko masyadong small lang yun nandun. So, doon sabi nung pinagtanungan namin, doon daw, meron. Kasi ang hirap mag-video kapag pareho kami may hawak. Ang bigat pa naman na rin. So, this is Fujisawa City. Dito po tayo kumembot at tumalandi ng labindalawang taon. Ayan. At bukas, huwag kayo magkakakalas. At sisilipin natin. Dadaanan natin ang aking naging bahay simula twenty seventeen nang ako lang mag-isa. So talagang naku, huwag naman sana ako maging emosyonal. Dahil napamahal sa akin yung bahay. Naalala ko yung sofa, yung green sofa. Yung ating araw-araw na pagkembot doon sa, sa malapit na Koen or park, mga ganon. Ay nako, huwag kayo kakalas sa sumama kayo hanggang doon. Ang kita aming place. O, diba? So, see you again. So, dito sa malapit sa amin, sanay ako mamili dun sa OK Depato. Yung OK Depato, may card ako dating ginagamit and nakaka-less talaga. So, maraming, uh, maraming pwedeng ma-discount. Ngayon, ang kung bongga-bongga nila at maraming choices, ay dito naman sa kilalang kilala na Don Quixote. Ayun.
Where to go?
So, alin, saan tayo?
Where to go? Donkey?
Sa ano, sa Instagrammable na Don Quixote o sa makalumang uh, OK Depato? Donkey.
Donkey.
Let's go. Ayun. So, dun tayo pupunta sa Don Quixote. Charang.
Chang charang chang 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 chang. Siyempre, phone ang gagamitin natin para simple lang. Okay, phone lang gagamitin natin para simple ha. Okay, so sisimple ka ng shot mo, sisimple ako ng shot ko. Okay. Ay, nako. Let's go. Para sa lang student. So this is where I was every day. This <laughs> Sabi ko nandito ko araw-araw.
Na paano ka? Oh.
Kasi yung school ko doon. Siyempre nakaka, ano, masarap sa feeling na nakakakimochi ba? Ano yung kimochi?
Oo.
Yung masarap na nakakabagbag ng damdamin.
Kimuchi.
Oo.
Feeling. Kimuchi.
Ay, nako.
Pakiramdam.
Anyway, see you again. I can always go back. Yun, sa awa ng Diyos, sa tulong ng Diyos, sa gabay ng Panginoon, makakabalik tayo lagi. Mm-hmm. Ayan. Ang cute na ng mga uniform mo. Sabi ng mga magulang na kakilala ko, pinapaikli pa nila yan, yung mga skirt nila. Ginaganon pag nasa labas na.
Mm.
Nagiging mini na. So may mga mini, merong may mahaba-haba, merong super mini na kagaya ng isa. iPhone na na to! iPhone na na! Let's go! Parang mura itong isang ito, oh. Ano bang bili ni Ira? Parang Meiji. Meiji yata. Ah, ito. Ito yung bili ni Ira. Correct. Ay! Nasaan yung isa? Bakit ano? Ah, ito, ito na nga. Milk chocolate na. Ito na. And then, uh, bibili tayo ng ano, ng maraming gana. Isang box. Ako, wala akong gana sa'yo. Ayan. So, kuha tayo niyan. Kuha tayo. Nasaan na yung isang box pa yan? Gana. Okay. Ayan. Tapos, bili rin tayo ng macadamia. Ayan. Mga lang. Kasi nga ano eh, isang lapad ang ating pagkakasyahin eh. So, kailangan ano muna tayo. Control, control. Baka merong may gusto ng matcha. Go. And then, ilang Meiji. Wala lang box na rin. Kuha tayo ng sampo. Four, seven. Wala silang may box eh. Para isang box na lang sana. Plus three. Alright, so ten. Okay. And, oh, no.
Actually, hindi man ako kakain. Talagang magpapasalubong lang. Hindi ako nakain na ng chocolate. Simulan tayo ma-opera. Tikim siguro. Ang konti. Dati namamaraka tayo ng Poki. Ngayon ayoko na talaga ng Poki. <laughs> Ayoko na ng Poki.
Palagay nga ate dyan.
Okay. Maraka ka rin, ha?
Akin, akin yan ah.
Yes. Gusto sa'yo na lahat yan. Okay, go.
And then, ulit ko.
<laughs>
Hindi ah.
Matako ka dyan?
Oo.
Ay, puta ka. Hindi ka magbawas.
Yung ano, yun lang pa. Hindi, hindi ko naman actually nauubos sa isang araw. Yun lang, ano lang.
Yan ang mga presyo ng mga Pringles din eh. O, diba? Kulang-kulang two hundred lang. Kuha rin tayo. Kuha rin ako na rin. Ito, minimerienda ko sa bahay eh.
Mm-mm.
Hindi, are, Ritz.
Haritz.
Lagi ako meron nun.
Oh, di ba meron ako sa bahay ko?
Kaya pasalubong dati eh.
Ito, mare, mura, oh. one sixty-eight.
Ito sa mga pami-pamilya. Macadamia or almonds. Macadamia na lang siguro. Tatlo. Ay, ari naman pala. Hindi ko nakita. Plus dalawa nito. Over na tayo ng isang lapad dyan. Feel ko over na ako. Huwag na tayo magdala ng KitKat. Dadala ko rin si kapatid nito. Yan. Mga kapatid ko masusonday. Gusto yung mga ganyan. Okay. Actually, ano lang to, or isang lapad. Pero syempre, ang budget natin sa pasalubong, hindi naman isang lapad lang. Titignan na lang natin kung, kung ano yung mga kaya mabili ng isang lapad. And then, bukas ng umaga, babalik ako para mamili ng iba pa. So, ito yung ano lang tayo. Focus tayo dun sa isang lapad challenge. Diba? Sa isang lapad challenge.
At hindi naman kasama to sa isang lapad challenge, no?
Okay. Yes, darling, yes. Oo, dahil ikaw naman nag-part-time na. <laughs> Okay. Nakaraket po kami. Sa isang araw ko nagkikwento sa inyo pag uwi ko.
Ah,
Sa Pilipinas, kung ano racket yan.
ah, ah,
Thank you very much, I P S Corporation.
ah. Ako hindi naman ako kasama sa racket eh.
Oo, ay napadamay na. Oo.
Napadamay. Oh, kumita pa.
Pag, paglabas niya ron, iba ng smile niya, malaki na. Nakaganon siya nung una. Oh. Paglabas namin, nakaganyan na siya.
Diba?
Wagi. <laughs>
Wagi! Hahanapin ko pa ito bukas. O mamaya. Kasi kailangan ni Ira. Ah, ito yung request ni Ira. Picola. Pero tinanong ko na ito, wala raw dito. And ito. Yan. So okay na yon, okay na to. Ito. Meron, kaya lang iba. Hindi siya orange. Hindi siya pareho. Hindi siya pareho. Then, ayan o. Oh. So pag wala, ito na bibili natin sa kanya. Magkano? two ninety-eight. Yung nilalambing ni Baklush. Gomi, hanapin natin kung nasaan. Nasaan na yun? Ayun, correct. Gucci. So, titikim kami ng tigisa. Tikman natin. Hindi ko na isasama to sa isang lapad. Mare?
Here tayo, di ba?
Yes, kainin natin doon. Eh, correct.
Ang dami nilang kawaii products dito.
Oo. Yung mga candy na lang o panalo. Ah, meron tayo nito. Okay, so sa tax free tayo, kailangan ng passport. Kuchi. Ayun. Sigarilyo, sigarilyo, sigarilyo. Mga persona, sigarilyo. Makalusot kaya ito. Kayanin kaya? Ilang minuto na lang malalaman nyo na. Ah.
こちらごせんごひゃくえんこう超えた ら大丈
Or more. Ah, okay.
あ、OK.
Speak English.
Thank you.
Ah, okay, finish?
あ、here あ、ありがとうございます。
Okay. Arigatou gozaimasu.
あと、こちら、どうしよう。日本語と英語どっちがいいですか？
Ah, ego.
英語、OK。
Ego.
じゃあ、こちらどうぞ。
Onegaishimasu. Okay, okay, okay.
ちょっとすいません。
Please read the following instructions regarding testing. Confirm button, okay. This purchase are purchased for export, please ensure to remove them from the country. Leave the country, please present your passport, other documents. Oh! So, ipay checking ne?
あ、そう、え、そうですね。
Oh.
税金の仕組みとてもめんどくさい。
So, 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 mendokusai ne. Okay. Gomen ne. <laughs> Charang, okay, so nakapamili na tayo. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating uh, isang lapad challenge. Ang isang lapad po ay three thousand eight hundred. Ang nabili ba natin ay talagang three thousand eight hundred? <laughs> Ito na. <laughs> Ah, na, ayan, correct. Ang amount ay charang! Ayan, ching, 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 ching. Isang lapad, tatlong libo. So lumabis tayo ng tatlong libo, three thousand, which is around one thousand pesos. Mm. So, yung ating target na three eight ay naging kulang-kulang five thousand pesos. So, kundi lang one thousand two hundred, yeah, hey, the bless. So, maraming salamat sa inyong lahat. At bitbit natin ang lahat ng mga tsokolating ito sa Philippines. At bukas, mamamaraka pa tayo ng ilan like uh, noodles, mga ilang sabon or shampoo, or kung ano man na pwede natin kalad ka rin na kaya ng ating budget. So, thank you very much, Maring Kitty. Ayan.
Mamimiss ko naman.
Ayan. Siyempre, Mare, so babalik naman tayo lagi. At marami nag-request ka ng ating tandem. Sumalay mo, magkaroon tayo dito ng bonggang-bonggang work for long time for ten, one hundred, one hundred years.
Hindi love life ah.
<laughs> one hundred years, oh.
Wag, wag love life.
At sa pagdating ko, Mare, ay meron ka ng pag-ibig. <laughs>
<laughs> Wala nga eh.
Okay.
Sino, sino bang ano dyan?
Sino bang available dyan? Tawag lang po kayo sa numero ito.
Bibisahan ko. <laughs>
<laughs> Naku, marami mag-a-apply bakla. Ay, ay, kung pwede nga lang ako kukulay tumboy, ay di kaya rin, ano na. Ginuwang-huwang ko ng hayop na rin.
Hindi naman niya mabibigay yung aking pangangailangan.
Hindi ko kaya hindi naman pwede it. Katas magkilitian lang kami.
Magiging po.
<laughs> Ako kaya ay pwede ko lang ko siya. Di ba? So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tsotsikahan lang po yan, charutan lang.
Oh, charutan lang.
This is your friend Robato sa Gudugo sa Masat Baboy, lahat ng Pinoy sa masulok ng World Robatology pa more and more and more.
And more, and more.
Arigatou gozaimasu. <laughs>